Yon, what's up sa inyo dyan? John Aaron here nga pala. At yun. Alam nyo, friendship o yung mga coworkers nyo, kung sino man tao sa paligid nyo, they are just like bubbles. Diba? Para sila mga bula. Kasi marami sila pero they were gonna disappear in a few seconds. Ayan, may mga katrabaho ko, nakakalungkot, yung iba aalis, yung iba lilipat ng ibang lugar. Ayan, ayun talaga. Nakakalungkot lang kasi yung bonding, yung pinagsamahan, kahit positive, negative, nandun din. Mga katrabaho ko, mga naging kaibigan ko, nakatawanan ko, wala. Nakakalungkot. Medyo hindi ko alam. Pero good luck na sa mga buhay nila. Ako naman, good luck din sa akin dahil ako magdamag na akong malungkot. Wala man akong ginagawa buong maghapon, nakakabwisit. Pero ganun pa man, salamat pa rin naman sa Diyos. Salamat sa inyo dyan. Kung sino man makapanood nito, salamat sa future na ako. Galingan mo sa buhay, magpayaman ka, magpapogi ka, magkakaasawa ka rin, yun lang.